Eman!
Si Nora yun, ha?
Eman!
Si Nora.
Eman!
Oh, ano nangyari?
Eman!
Ano nangyari?
Yung diamond shoes nawawala! Nasaan na yung sapatos?
Sigurado ka ba dito mo nilagay? Baka naman nailagay mo sa ibang lugar. Di mo lang maalala. Tandaan mo. Isipin mo mabuti.
Sigurado ako. Saan ko pa ba ilalagay yan? Eh, syempre dyan lang.
Teka, ano ba na nangyari dito, ate? Yung ano mo, yung tili mo, maabot na hanggang doon sa kabilang kapitbahay. Ang lakas-lakas.
Nawawala nga yung diamond shoes! Ano ba kayo?
Paano nangyari yun?
Teka lang, nawawala? Anong susuotin ko sa lunch?
Alam mo kasi, ate, ikaw naman talaga, kung nag-iisip ka, bakit mo naman iniwan yung mamahaling sapatos dyan sa labas? Alam mo, pwedeng nakawin. Dapat nang nilalagay mo yung mga ganyang bagay sa vault.
Nag-iisip ka ba? Unang-una, hindi yan kasya sa vault. Pangalawa, nasa bahay ka na. Malay ko bang mawawala pa? Nasa bahay na nga eh. Di ba? Pag nasa bahay, akala mo ligtas na.
Huwag na nga tayo magtalo. Mabuti pa. Hanapin na lang natin yung sapatos.
May nagnakaw niyan.
Paano naman nangyaring may nagnakaw niyan? Eh tayo-tayo lang naman na nandito.
O di, tingnan natin yung C C T V.
Hindi. Hindi na kailangan. Alam ko kung sino nagnakaw ng sapatos. Ikaw! Nahuli kita kagabi. Ikaw ang huling may hawak ng sapatos kagabi.
Hindi po ako. Wala po akong alam sa sapatos niyo.
Anong wala? Eh, ikaw lang ang makati ang kamay dito. Dati, muntik mong waldasin yung wallet ng anak ko. Ngayon, wala akong ibang maisip na pwede magnakaw ng sapatos kundi ikaw.
Nora, imposibleng si Eliana ang may gawa niyan. Ha?
<laughs> Imposible. Sige, hoy, ikaw, sumunod ka sa akin ngayon din. Bilisan mo!
Halika na.
Posible pala, ha? Halika!